Ito yung nakakalungkot na balita, mga palangga. And you have to be very careful. At ito, nakakakilabot na kailangan nating paghandaan, na kailangan yung mga taong simbahan, lahat ng Pilipino ay makaalam. Coming po ito ang balita sa loob ng Malacanang. Hindi ko to information, galing sa loob ng Malacanang. Hello, Miss Maharlika. Okay. About last night, Michael Ma and Liza plan, okay, ano, plan sa protest rally kapag pumunta na yung tao sa Malacanang. Kinakabahan na po sila. Okay? Pakisabi po sa taong bayan yung plano nila. Okay. This is not my words. Coming from our puting ahas. Miss Maharlika, ito yung narinig namin sa meeting. Please, sabi niya dito, please protektahan niyo po yung aking identity. Baka magurgur ako. They going poison nakalagay dito. Diba? They going pee, you know what I mean? Through spray or air, lahat ng pupunta sa Malacanang. Na, sabi niya dito, magically through riot police. Please, sabi niya, Miss Maharlika, do something about this. Mga kababayan, wala po akong kapangyarihan, hindi po ako police, hindi ako AFP, wala akong peso sa gobyerno. Ang kapangyarihan ko lang ay katotohanan at etong tagapaghatid sa inyo ng impormasyon galing sa loob. Okay? According to our source, gagamit sila ng P through chemical chuba-chuchu na kapag nag-attempt ang Pilipino ay magsispray sila or you know what I mean? Okay? Oh. Actually, tinanong ko siya. Sabi ko sa kanya, A1 ba yan? Sabi ko na gano'n. Okay? Sabi ko, ma'am, sobrang salamat ha. Sabi ko na gano'n, yung malasakit mo. Sabi ko gano'n sa kanya. Sobrang masalamat sa malasakit mo. At sinasabi mo ito sa akin. Oh, ano sabi niya? They don't use tear gas. Gagamitin nila air spray lazones. Sounds like, you know what I mean? Okay? Pinapa-verify ko na po pina-verify ko if, sabi niya, anong klase?
Pinapa-verify ko po dun sa ayan, pinabe-verify ko po kung anong klase doon sa contact. Na kumuha sila ng sample kung meron. Yan po ang nangyari, sabi niya, sa loob. Kailan to? The other night, habang naglulusob sila sa KOJC. Yan po yung nangyari sa meeting kagabi sa Malacanang with Michael Ma and Lisa, Tambi, nakalagay dito, Tambi, BBM, and Lagdameo. Umalis po muna si Abalos before Michael Ma came in. This is a warning to the Filipino people. Narinig nyo na yung nakakakilabot? O to, meron pa. This is a warning to the Filipino people. And if anuman ang mangyari, si Abalos ang masisisi. Nakita nyo, mga kababayan, ang ginawa nila sa KOJC. Sabi ko nga, whether ano ang iyong relihiyon, ano ang iyong political affiliation, tama ba na inisprehan ng pulis huling-huli sa camera yung isang lady, okay, sa KOJC, harap-harapan, may camera, inisprehan niya. What if kung may lazones yon? Let's just use that word. What if kung merong lazones? Yung ano na yon, yung inispray niya, eh di na tsugi na lang ng ganun-ganon yon. Hindi malayo na gagawin nila dahil yan ay yung kanilang guinea pigs ay ang mga KOJC. Tinitignan nila kung aalma ang taong bayan. Imagine mo, may report kanina na allegedly ay babangbangin nila ang buong KOJC. Na-preempt yun. Na-preempt kaya maaari nag-isip-isip sila. The more na napipreempt, the more na nalalaman natin ahead of time, naaalarma sila. Kaya kung napapansin ninyo, kapag ako ay may nilalabas na information picture, anong ginagawa nila? Kung nagpalabas tayo ng polvoronic video, di ba nagpa-press on lahat ang mga buwaka ng ina? Ano sabi ni Gibo? Ano sabi ni Abalos? Ano sabi ng PNP? Ano sabi ng NBI? Imagine mo. Ano sabi ng mga hunghang sa Malacanang? All of them versus me, versus Maharlika. Parang Inday Sara, di ba ilan sila doon? 40 plus? 1 versus 47.